Sarap ba sa Jollibee?
Sarap para sa Jollibee. Bida ang bata.
Ano? Ulit, ulit, ulit.
Bida Jollibee. Bida ang bata.
<laughs> Ano ba masabi mo sa Jollibee?
Sabi ko sa Jollibee. Okay ang Jollibee, pagka wala sa Jollibee. Di ba tama ako? Tama ako, di ba tama? Hoy, pasa natin yung resibo ni Glenn. Yung mga binili.
Huwag mo bilisan, tanga. Sige, yan, tama na, tama. Wala mo nakalagay na ano ah, na presyo. 22 pesos.
Ah, libre itong ano.
Libre? Ano order?
Nasaan yung resibo? May PhilHealth daw kasi si Glenn na may PhilHealth. <laughs> Anong PhilHealth? Gago.
Ano, kapag bumili ka nito, may libreng ganito, magkano?
Ha?
28.
Video mo na, ay, video mo na lang ako ng video.
Hawakan mo, hawakan mo. Ako, bibili ako.
Sige, sige. Go, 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 go.
Liyo mo nga yan.
Ah, gagwapo nila.
Yan, may iinumin na ako mamaya.
John C. <laughs> John Tuna.
Oo, tayo ko na natin sabi mo. Takot ka, takot, takot.
Oh, tignan mo. Oh, no. <laughs>
Oo. Glenn, para kang bakla.
Mami, yung ulo mo, oh. Mami, tignan mo ulo mo, mukhang burat.
Hindi mo pa alam, mapansin sa kapatid.
Peste! Peste! Hindi naman eh. Alam mo ba, mga hayop
Sige nga, paano, paano? <laughs> Isa pa, isa pa. Take two, take two, take two. <laughs> Ikaw, try mo. Paano yun?
Ayoko.
Ba't ayaw nyo? Kakaranin nyo ah. Ayan. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.